Dalawang tulay sa Eastern Samar ang bahagyang napinsala ng pagyanig. Batay po yan sa ulat ng NDRRMC. Malapit lang po sa mga probinsya ng Samar ang sentro ng lindol at nakatutok doon live si Salima Refran. Salima.
Jiggy, nakakuha nga tayo ng CCTV ng lindol kagabi dito sa Guiuan, Eastern Samar. Intensity 7 ang lindol. Sa loob ng bahay, makikita ang lakas ng pagyanig sa galaw ng mga gamit. Nagsimula ang lindol 8:31 ng gabi at tumagal ito ng 8 segundo. Sa labas ng bahay, makikita rin ang malakas sa pagkalog naman ng gate. Matapos ito, mawawalan na ng kuryente. Mahigit 7,000 residente ang inilikas mula sa kanilang mga bahay kagabi matapos ang tsunami warning number 3. Pero pasado alauna na madaling araw, pinauwi na rin sila matapos bawiin ng PHIVOLCS ang tsunami warning. Samantala, Jiggy, kaninang umaga nga ay tumambad na ang pinsala ng lindol sa ilang bahagi ng Samar at Eastern Samar.
Halos lumubog sa katabing sapa ang mga kubo na ito sa isang barangay sa Basey, Samar. Si Aling Fe, inabutan namin nagliligpit ng gamit. Wala na ang kanilang pader at bubong. Nais na niyang umalis pero ayaw lisanin ng kanyang 71 taong gulang na biyena na bulag ang kanilang bahay. Sobra na raw ang takot nila at baka maulit pa ang pagyanig.
Ang mga anak ko natutulog, natatakupan na sila ng aming bahay. Tapos yung ano ko, yung biyanan na ano na, natatakupan na gihap yung bahay namin. Ilinigtas namin yung dito.
Si Mang Jofel, maswerte namang nakalabas sa kanilang bahay nang akmang guguho na ang kanilang pader.
Lumabas na kami dito. Pagdating ko doon, ganito na ang agwat ng pader, gumaganon talaga. Oh. Tapos lumabas na kami dito. Pagdating ko doon, bumigay na to, tamang-tama, nakatakbo kami papunta hanggang doon sa labas.
Ito na yung kapilya ng San Francisco dito sa Barangay Magallanes sa Basey, Western Samar. Sa sobrang lakas nung lindol kagabi, nawasak na yung pader dito sa likod ng simbahan. At ito ang lalagyan ng mga rebulto ng mga santo, e tuluyan na ring nawasak.
Ang krus na ito, isa lamang sa mga iilang rebultong nailigtas. Kaya kahit mahina na mga pagyanig, nakabantay pa rin ng mga taga-barangay Magallanes.
Yung mga tao kailangan wag matulog, maging alerto sila at saka kung pwede na ilikas muna yung mga bata, yung mga matatanda.
Ang Region 8 RDRRMC nag-iikot sa ilang bahagi ng probinsya para inspeksyonin ang mga bahagyang nasirang tulay. Sa aming biyahe bandang tanghali, biglang bumuhos ang malakas na ulan sa bahaging ito ng Eastern Samar. Kaya bukod sa aftershocks, nagbabala rin ang RDRRMC sa landslides.
Landslides, for example, meron tayong rain-induced landslides and earthquake-induced landslides. And ang malaking problema natin dito kapag magsabay or maghalo.
Jiggy, ayon naman sa Region 8 RDRRMC, wala namang nasugatan o nasaktan dyan sa lindol kagabi. Dito naman sa Guiuan, maghapon ang ulan. Pilit na bumabalik na sa normal ang mga residente dito, pero bakas pa rin sa kanila ang kaba. Hindi raw kasi biro ang naranasan nilang intensity 7 na pagyanig. At yan ang latest mula dito sa Guiuan, Eastern Samar. Jiggy?
Maraming salamat, Salima Refran.